Uy, may huli! Angatin mo muna, yan ba ang isa?
Isa nga, nakalpadaan pa nakalpas.
Yan, may huli po si Bossing. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali, mamaya po ay kukuhain na yung mga alimango na order po sa atin. Bali, nasa limang kilo po yung order po sa atin. Yun po ay huli po namin ni Bossing kahapon. Ay hindi po nakuha kahapon, kaya ngayon daw po kukuhain. Tapos, mamaya po pupunta rin kami ng fish pond at aayusin daw po ni Bossing yung kanyang sirok. Dahil sira na po ay papalitan na po niya ng lambat. Tapos po ay kahapon ay namanti po si Bossing sa ilog. Ay mamaya daw po ay maglalambat daw po ulit siya at baka po siya makakahuli po ulit ng bangus.
At ibaba, eh, gagamit ko na ni, ni tatay sa saha.
Teo! Mahal ko!
Ha?
Ayos na isang ganito.
Oo, yan.
Mahal ko!
May kalahating kilo kaya yan, kuya?
Hello po.
Wala.
Tuesday.
Mm.
Ah, ay, kita nga pagka may ganun, ano.
Chair.
Ay,
Ah, pwede palang ganyan. Ano yun?
Sisilipin daw po yung alimango kung ano, ah, mapiga.
may, may pigil.
Kung pigahan.
Puti lang. Meron pigay oh. Hindi kaya lang hindi puno.
Hmm. Maganda yun.
Ah, wala, yung pala eh, lalaki na.
Ah, kaya ito kaya.
Naroon niya isa di kakabaka sipit. Ah, kabahak ng galamay. Oh, hawakan mo ito. Ayan. Hawakan mo ito.
Ama, hindi ko makakapayat. Pag pinantay.
Teo!
Ang dami huli mo niyo ngayon.
Ayan po yung kahapon pa.
Tingnan mo naman. Ito mo naman.
Ah, oo nga. Han, yun nga pala, aring ganayon, han.
Patingin nga ah.
Ay, sa palengke, gano'n.
Patingin ako. Patingin.
Pagbibili ka, ginaganon lang natin.
Ang gawa naman nila ay... Sama sa
Mm.
Mm.
ibang price.
Ah, ano?
Ay, magkape na.
Hindi ko kita.
Kulay orange.
Ay, labo na ang mata din.
Ayan daw po ay kuwan, pigahan, maaligi.
Sige nga, kuya, ilan ilan?
Yung mga apat at kalahati.
Mahal, ano.
Ito nga.
Kulang kalahati, oh.
Bali, yan pong nasa sako ay yan na nga po yung huli namin kahapon na bibilihin po na yung, yung pong may order po sa amin ay mamaya daw po kukuhain, limang kilo. Pero yan po yung sobrang limang kilo.
Ba ito yung baka mga, ako na,
Ilan?
mga walo. Oh. Walo at kalahati.
Walat kalahati. Doon mo sa loob at baka madelikado dito sa labas.
Hindi, wala ko po.
A few minutes later.
Na dito na po yung kukuha po ng alimango.
Ba't niya pinapasok dito?
Yan po kahapon pa namin huli. Pili na po kayo kung alin po diyan.
Ayun, malalaki rin pala.
Ayan po yung iba-ibang presyo.
Alin, alin,
Ay, busig, tatakas na yung isa. Ay, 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 ay. Alin po ang gusto ninyo? Yung iba dito mo ilagay, bossing, ah.
Ito, ito tatlo, ito iba presyo.
Limang kilo daw ba?
Kiloy natin ito ah.
two point one. Teka. Yan, isalin mo na doon. Isalin na rin po ni bossing.
Alin pa? Ang gusto mo?
sige po, yung basta yung malaki.
two point one o dalawang kilo na lang.
Dalawang kilo na lang.
O, times ano.
Babae oh.
Gusto po ninyo yung babae, yung may piga.
Ay, sige.
Pili mo, bossing, ng babae. Puro babae ba kayo nauna?
Eh, ito naman walang galamay ah. Hindi, isa lang ang babae, saka pa ng isa.
Lagyan mo ng may ano.
Ayun eh, hindi ayaw yata na ng gano'n ito eh.
Oh, sige lang ano.
Isa po ang sipit. Yun. Ay, yung ganito pong maliliit ah, iba po ang presyo. Yung ganito ah. Ano, three, ano. Ayan po, sinali na ni Bossing. Oh, ay puno. Oh. Yan po ang kanyang bibilhin na. Maganda at malalaki. Ayan po, isasali na po ulit ni Bossing sa sako.
Yan.
Ayan po lahat. Bali po, three nine eighty. Kukain mo pa po itong ano, lista.
Hindi na po okay.
Hindi na po.
Hmm.
Wait lang po ha. At inaano na po ni Bossing. Nilalagyan na po ng tali yung bayong at baka po maka, makatakas. Ikaw po yung nagiinom.
Umiinom din.
Bigyan ko kaya ng Bossing lambanog.
Ikaw. Ayun, kaya mo.
<laughs> Salamat po.
Thank you.
Uh, tikman mo po ang kay Bossing na lambanog.
Thank you. May palambanog pa.
Yan po eh, si Bossing mismo ang gumawa.
Thank you. Okay.
Aha.
Thank you.
Sariling kuwan.
Next time po ulit.
Sige po, salamat po. Yan po yung ano ah, customer na natin ng alimango. Makailang beses na po yan bumibili dito sa atin.
Ay, ito, sa tatay naman ito.
Bali na dito po ulit tayo sa fish pond. At si Bossing po ay gagawa ng sirok. Yung pong ginagamit niyang sirok ay luma na. Sira-sira na po pati.
May dala po kaming kawayan. Ito na yung gagawin mong tangkay. Ayun dati, gato na. Marupok na po. Bali, tinatanggal lang po ni Bossing yung, ito po yung luma na screen. Papalitan lang po. Ito naman ay, pwede pa han eh. Ito pinakang ring. Butas-butas na po yung sirok na ginagamit ni Bossing. Pero meron ka nang nabili han eh. Yari na. Low tide po ngayon ang tubig po dito sa ilog. Tingnan po ninyo kapag ka low tide. Kitang-kita po yung mga kawayan. Ito po yung hagdang kawayan. Tapos po kapag low tide ay kita rin po yung lupa. Ah. Ito po yung ipapalit po ni Bossing. Bagong gawa. Ah. Ikaw na nagyari nito, Bossing.
Hindi.
Sino? Ah, nabibili Yarina? Ah. Ito po pala ay nabibili Yarina. Ang itatali po ni Bossing dun sa pinakang tangkay po ng ring ay ito pong tamsi. May manipis na tamsi po dito.
Halika daw ako.
Ano gagawin? Hawakan? Alin?
Ito.
Maulan na. Ganda naman po ng higa ni Timmy sa pamaypay ko. Ano? Hello, Timmy. Gusto mo diyang mahiga? Aha. Maginhawa diyan? Naiinitan ka diyan? Ha, Timmy? Kaya namimiss na ni Idro. Ah, gusto kang isama doon sa Maynila. Ah, kaso lang baka ikay mawala doon. Baka kung saan ka magsuot. Timmy! Timmy! Lumakas na po ang ulan. Maigi naman po at nadilig po ang mga halaman.
Habang si Bossing po ay nagre-repair po ng kanyang sirok, ay ako po'y maglalaga po nitong saging. Ah. Laga ko lahat o huwag, hani? Ilan ang ubos mo? Tatlo. Ayan po at maglalaga po ako ng saging na saba. Ito nga lang po ay hilaw at ito po'y katitiba po natin kanina. Kanina pong umaga.
A few minutes later.
Ayan po at kuluan na itong ating nilalagang saging. Aahonin ko na po ito at luto na po. Yan. Yan at luto na po itong ating nilagang hilaw na saging na saba. O bossing, merienda time na. Habang mainit pa.
Ay, kasi magmimerinda.
At yan po ang kay bossing na sirok, malapit na pong matapos. Kaunti na lang po. Tinatahi na lang po niya itong gilid. Ano, merienda time muna. Masarap po itong saging na saba kahit lang po ito'y hilaw. Ano, ayos?
Maalat.
Ano?
Maalat.
Ba't ano? At yung may walang asin.
Kaya ako man tubig na.
Doon na sa timba.
Paulam pala na asin. Oh. Umutok. Ng itlog. Oh.
Oh.
Dalawa.
Kahit lang po ito'y hilaw, ay masarap po. Lalo kung ito'y sasawsaw mo sa niyog. Yung kinayod na niyog. Sarap.
Ah, ito kaulam mo. Lagi yung guys.
Parang maniba lang na itong saging. Malapit nang mahinog ba? Yan guys, at bali, tapos na po yung sirok na ginagawa ni Bossing. Hindi ko na po naipakita at naitabi na. Ngayon naman po ay maglalambat daw po siya dito sa ilog. Magkakabit po siya ng panty. Ang tawag po namin sa lambat na iyan ay panty. Ano kaya, makahuli ka naman. Malamig ang tubig. Bossing. Bossing, namimiss ko ng mamantika ta diyan sa, da, sa ano, sa ilog. Di ba nung nakaraang taon na ang nahuhuli natin mga sugpo? Mamantik kaya uli ka ta.
Kinakabit na po ni Bossing. Ihaharang mo lang ang baga yan. Grabe po. Maulan po. Kanina po ay kita yung lupa. Ay ngayon po ay uha. Pa-high tide na pala. Hindi na po nakikita yung lupa. Ayan po, kinakalat na po ni Bossing yung panty dito po sa ilog. Kinakabit na po niya. Grabe, maulan. Kahapon po ay si Bossing ay nagkabit din po na ang lambat ay nakahuli po siya ng mga bangus. Ilan yung nahuli mo? Yung nasa, yung nasa atin? quinse. quinse peraso pong bangus ang nahuli ni Bossing kahapon. Yung pong lima ay... Lima bagay yung binigay mo kay Ate Huya? Yung pong limang peraso yung binigay po niya kay Ate Huya. Mayaman po ang aming ilog dito. Marami po iyang... Marami po diyang isda. Mga lipain o lapu-lapu. Sari-saring isda po ang mahuhuli mo po dito. May hipon, alimango, talangka, kasag. Tapos po ay marami din po diyang mga shell, mga bagungon, sihi. Ganyan lang po ang kulay nitong ilog pero yan po'y malinis. Wala po kayong makikitang mga basura. Ang basura lang po diyan ay yung mga dahon. Dahon po na nanlalaglag po sa mga puno.
A few minutes later.
Ay, ban, busing! Nakalubog! Busing ba yun? Baka makawala. Busing ba yun? Angatin mo muna, yan ba ang isa?
Isa nga, nakalpadaan pa nakalpas.
Nakalpas? Oy, soyong. Ayan. Ayan, may huli po si Bossing.
Lagayan.
One, two. Oh. Ilan ang nakaalpas? Sayang, honey. Harap mo dito.
Kahapoy ganyan din kalaki ang nahuli mo. Baka makawala pa. Meron uli. Ilang bangus ang nahuli mo, Bossing?
Lima. Lima sakay sa bakuli.
Ah, may bakuli.
Yung pera. Alam mo yung bakuli.
Akin na nga, patingin. Yehey! Ito po ang huli ni Bossing. Bali, ito po yung huli ni Bossing na bangus. Limang peraso. Aba, ito po yung maigi na rin pong pang-ulam. May ulam na po, panghapunan. Ayan, kadadating lang po ni Bossing galing po sa bayan. Siya po'y kumuha ng mga pamain. Pagkain po ng mga alaga nating alimango. Meron din pwedeng ipain sa mga bubo.
Ilang kilo ang order?
Parang three to four kilos. Si Bossing po'y magpapain na po. Ipinapain mo din pala ang hasang.
May nasa lang pinapain talaga. Oh.
Tinanggal po ni Bossing yung kanyang damit at maglalangsa po. Ipapain na rin po ni Bossing. At bukas nga po ay may umuorder sa amin ng alimango.
Okay. Malaki rin. Malaki ulan eh.
Oo.
Malaki yung hinain.
Ano isda na dito?
Malaki rin.
Oo. Hulihin natin mga minsan. Ayan po, ipapakain na ni Bossing yung mga hasang at bituka ng isda. Yung pong iba ay isda rin. Isdang hindi nabili. Bilasana po. Binibigay na rin kay Bossing. Ayan guys, at si Bossing naman po ngayon ay nagpapakain ng mga alaga po niyang manok. Umaga at hapon po si Bossing kung magpakain po ng mga manok. Malalaki na. Dati noon ay pag ipinapakita ko yung sisiw. Ngayon po ay malalaki na. Ayan po at mamamandaw na po ulit si Bossing ng lambat. Aahonin mo na rin baga?
Oo.
Aahonin na rin po niya. Aba yung tsinelas mo, Bossing. Baka yung tsinelas mo yung malagot. Malalim na. Ngayon po ay malalim na ang tubig. Lagpos na po siya. Nakakalangoy ka ng may tsinelas? Ah, kakalagin mo na. Ano kaya, may huli pa?
Siguro.
Ay, meron! Uy! Meron po! Oh. Anong huli? Layak.
Yata.
<laughs> May isda rin pong bangus.
Sumangat pa.
Ha? Sumabit. Tingnan. Wow.
Kuno ko to.
Aba, Bossing, may kuwan. May midyad.
Ay, matibo.
Dalawa. May dalawa pong midyad. Tapos po may mga bangus. Ayan po ang mga bangus. Oo. Ilang bangus ito? one, two, three, four, five, six, anim. Anim na bangus po ang huli. Yan. Aba, pito. one, two, three, four, five. Ilan? one, two, three, four.
Ko bibilang ka, pitatanong.
<laughs> one, two, three, four, five, six. Anim. Yan po ang huli po ng panty ni Bossing. Anim na bangus. Saka po may dalawang midyad. Plus yung huli mo kanina na lima. Abay di eleven ang bangus na huli mo. Tapos ay may dalawang midyad. thirteen lahat. Ayan po at ito po lahat yung nahuli ni Bossing na isda. May pangulam na po. May alimango daw pong malaki, sabi ni Bossing. Ano kaya? Mataba naman. Magagamit na po ang bagong sirok.
Hindi na ito.
Lumubog.
Hindi na ito.
Ay.
Bakla.
<laughs> Sabi may malaki.
Hindi na ito. Malaki yung nakita ko kanina.
Ay, lumubog na. Iba po yung nahuli po ni Bossing. Lumubog po yung malaki. Ito na po yung alimango. Tinalian na po ni Bossing. Pauwi muna po sa bahay. Dala na po ni Bossing yung kanyang huling bangus. Yung pikatamtamang pamprito. Yung ganyang kalalaki. Ayan po at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye!